Ito guys na naman. Uh, pumunta ako sa kwan. Punta ako sa may store.
Wag. Wag.
May nagkukwentuhan na mga babae, nagmamarites. Eh, ganda yung tawa nila. Tapos nung dumaan ako sa kanila, ako din ay tinanong.
Parang, parang gusto makipag-live-in ah.
Sabi nila, "Sir, ikaw may G F ka ba?" Sabi ko, ako ay nagulat. Sabi ko, "Bakit G F ang tinatanong?" Eh, ngumiti ako. Sabi ko, "Wala ma'am. Bakit?" Eh, tumawa. Tapos sabi niya, "Sana all." Eh, siyempre ang sinagot ko, wala. Kasi G F naman ang tinanong eh. Hindi niya naman tinanong ang Di naman tinan, di na naman niya tinanong kung may asawa ako eh. Wala talaga ang mga babae. Mga babae talaga ang mga sararin talaga.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.